Marami nagsabi na na ano, na kasi may mga lumalabas daw na insekto. Hindi ba, ano siya, anong mga insekto po yung lumalabas sa kanya?
Mga ano po yung uod.
Ah, mm-mm.
Eto siya. Eto siya, di ba? Meron na siya parang, parang butas na gano'n.
Mm,
Doon po lumalabas yung mga uod.
mga uod. So for today's video mga idol, so pupuntahan ulit natin si Alvin. So ito po yung may sakit po na pinuntahan natin nung nakaraan. So update natin kayo para alam nyo rin. At may konti tayong dala para sa kanya rin, para sa sugat niya. At may dala tayong grocery. So mag-abot din tayo ng cash ngayon. Mabibili nila yung kailangan nila na kulang pa sa ating mga binigay. So pupuntahan natin ulit sila dito sa bahay nila. So tara.
Sa patuka ng manok.
Hello po. Good morning.
Morning po.
Ayan, kumusta po?
Okay lang po.
May mga nagpunta naman dito sa inyo na wala rin talaga.
Wala po.
Mm. So bumalik kami, may konti pa kaming dala. Ayan. Kamusta na po si Kuya?
Yan nga eh. And ano, hindi na sa kanya maano yung gamot niya. Kaya gusto ko sanang ano, dalhin uli siya sa Jose Reyes para pa-check.
Mm.
Pa-check up uli siya kasi lagi nang kumikirot yung ilong niya eh.
Ang sugat, parang lumalala.
Mm.
Ayan, pwede po kayo humingi ng tulong na sa ano natin, sa viewers natin.
Hello po sa mga viewers. Kung sino pong may magagandang puso na pwedeng tumulong sa amin, na kailangan po lang po namin ng gasa at saka ng mga gamot.
Mm.
Gusto ko sana po humingi ng tulong sa inyo.
So, ayan. Ito po na, sa mga hindi pa po nakakapanood ng unang video natin, so nandyan po sa ating TikTok. So, pwede nyo pong panoorin. Tapos ito yung part two natin na pumunta tayo dito. So, may dala tayo kahit paano konting tulong ulit. So, andito, ulit, andito pa rin sila. So, hindi pa rin siya nakakaano talaga, nakatayo. Sa pagkain niya po.
Ano, pa, pakunti-kunti lang.
Mm. So, si Kuya mga idol, so sobrang payat na. So, sana po matulungan natin sila. Sa mga gusto pong tumulong, ayan, mag-message lang po. Ayan. So, ayan si Kuya. Kumain na po ba kayo?
Hmm, kanina po, almusal.
Mm. Si tatay po wala pa rin trabaho.
Ah, nag, ah, awa ng Diyos po, nagkaroon na po siya ng trabaho. Nag-start po siya kagahapon.
Ano yung construction pa rin?
Mm.
Hindi na siya extra-extra.
Hindi.
Ikaw na, dito ka na lang din sa bahay.
Mm.
Babantay. So, yung mga anak niyo po ito.
Ah, anak ko yan, yung babae.
Mm, tapos mga apo.
Siya po yung panganay. Panganay kong anak.
Ah, ito yung panganay.
Mm.
So, ito bunso.
Mm, siya yung bunso.
Mm. So, may dala kaming grocery ulit. Tapos, may mga bola. Yan mga idol dala natin. Tapos, alcohol.
Hmm. Tapos nagdala kami ng gasa. Isang box na yung binili namin. So, one hundred pieces na gasa yung binili natin, mga idol. So, kailangan kasi niya to para sa sugat.
Maraming, maraming, maraming salamat po.
Mm.
Kailangan, nag-isip po nga ako kaganina pa, kagabi pa, na saan ako kukuha ng pambili ng gasa niya.
Ayan. Mm. Tapos mag-aabot pa rin ako ng cash ngayon. Ito paano, para kay, may bibilhin kayo, mabibili nyo rin po. Ito po na.
Ako, maraming maraming salamat po.
One, two, three. Salamat po.
Maraming, maraming, maraming salamat talaga. Malaking tulong na po ito na may, may bili siya ng gamot.
Mm.
Salamat.
Para makabili kayo ng gamot pa niya.
Maraming maraming salamat sa iyo ha, sa tulong mo ha.
Mm. Ayan. Anong masasabi nyo na sa mga konting nagtulong-tulong para mabuo?
Maraming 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 salamat po sa inyo. Kung di tayo sa inyo, hindi ko po maano to.
Mm.
Maraming maraming salamat po talaga, Marlon ha.
Mm. You're welcome po. Yan yung mga viewers natin yung tumutulong sa atin. So, salamat mga idol sa mga tumutulong. So, wala pa rin kayong kuryente, Nay.
Wala pa rin po eh.
Mm.
Kasi ang iniisip ko muna kapag nagkaroon kami sakasakali ng pera, yung unahin ko muna siya.
Mm.
Kasi kailangan pa talaga niya ng gamot at saka ng mga ano.
So, gamot talaga yung importante mga idol. Tapos yung gas, yung mga gamot talaga kasi para sa kanya. So, sa mga gusto pong tumulong, pwede po natin silang tulungan. Nandito lang po siya sa may Sunshine. So, ito talaga yung kalagayan ni Kuya. Sobrang payat na po. Namamaga na talaga halos yung ilong niya. Buti nakakahinga pa po siya.
Sa bibig.
Sa bibig na lang. So, sa bibig na lang po talaga siya nakakahinga mga idol. Sa ilong kasi hindi na, no.
Mm. Tapos ano, yung, yung sa mata niya, ano na, minsan naglalabo na.
Ah, naapektuhan na rin yung mata. So, dapat talaga mapacheck up talaga sa doktor.
Mm.
Sa ano na, hindi pa ba kayo nagpunta sa public hospital? Kasi libre lang naman yun.
Ano, di, tinanggihan na po kasi siya dito eh. Kasi nung time na napa-check up po siya dyan sa ano, eh, hindi daw, ano, kailangan daw sa Maynila. Yung talagang,
Ah, sa P G H talaga. So, tinanggihan kayo dito sa ano, hospital dito ng trese.
mm. Ngayon, dinala namin siya sa P G H. Dun sa, nag, nagbigay sila ng referral.
Hmm.
Hindi rin kami tinanggap sa P G H. Kaya napunta, napunta kami sa Jose Reyes.
Ah, doon tinanggap kayo.
Mm, sa Jose Reyes kami na, pa, ano, doon din siya na-confine sa Jose Reyes. Kaya lang, hindi pa siya maoperahan kasi dalawang beses siyang operahan eh. Sa Heart Center, siya sa Jose Reyes.
Hmm. Ah, may sakit din siya sa puso.
Yung kasi yung connect ng ano niya, ng ilong niya na ano, nasa heart niya.
Ah, maapekto talaga. Hmm.
Kaya dalawang beses siya ooperahan. Eh, nagmamadali na nga yung doktor niya sa Jose Reyes eh. Kada nagpupunta nga kami doon, sasabihin sa akin na O ano na eh, kailangan ano na, maoperahan na yung anak, anak mo. Kailangan na natin operahan niya.
Ang laki rin kasi magagastos, no?
Oo, ano, eight mil daw yun, o isang milyon, gano'n.
Ocho.
Hindi ko alam.
Sobrang mahal po. Pero mababalik naman yan pag naoperahan pa siya sa normal.
Mm.
So sana may mga tumulong pa rin po mga idol para mapaoperahan si Kuya.
Mm.
Ayan.
Gusto ko na nga maoperahan niya para hindi na nga siya makatulog ngayon eh.
Sobrang init din dito, wala po silang uh, kuryente. So pag-iipunan po namin, makabili kami ng solar para ibigay natin ulit sa kanila. So mag-iipon ulit tayo ng panibago. So pagbalik namin dito, sana may dala na kami <laughs> solar para hindi na kayo madilim sa gabi. Mm-mm.
Maraming maraming salamat po talaga.
Ayan si Kuya. And videohan mo si Kuya. Kinabi. So ito po si Kuya pag malapitan mga idol. Ayan. Sana po matulungan natin si Kuya. Ayan si Nanay. So ito po yung bahay nila mga idol. Makikita nyo naman po talagang hirap po talaga sila sa buhay. Ayan. So sobrang init dito, Nay.
Opo.
So iyan lang po yung tinutulugan ni Kuya. Ayan, ito si Nanay. Ayan yung bahay nila mga idol. So sana may mga tumulong po kahit papaano para maiwas-iwasan din yung init dito sa kanila. Ayan po. Paano yung tubig nyo dito, Nay? May tubig kayo dito?
Wala po, nag-iigib lang po kami dun sa kapitbahay namin.
Ah, buti may nagpapaigib sa inyo.
Doon po sa may mineral.
Ah, yung na, na, kagaya ng nawasa, yung panghugas
Ano, yung panghugasan po, doon po namin inigib. Yung pang-inuman po namin, diyan sa marami naming kapitbahay nagbibigay po sa amin.
ng tubig.
Opo.
Buti naman may mga, mga mababait pa rin dyan.
Opo.
Kasi yung kuryente talaga ang walang nagpapakunik sa inyo.
Opo.
Ngayon kasi may trabaho na si tatay, baka pwede kayo makiusap dyan sa kanila, makikabit, para hindi kayo mainitan.
Matataas din po kasi ang mga bill nila eh. Kaya hindi naman po ako na, ano talaga na ano.
Mm. Naputulan din talaga kayo ng kuryente. Dati meron kayong kuryente.
Hmm. Opo.
Mm, naputulan na. So yun mga idol, yan yung update natin kay Kuya. So babalik ulit tayo sa susunod.
Maraming salamat po talaga.
Mm-mm. So thank you po. Kamusta ka naman? Hindi na rin siya nakakapagsalita.
Nagsasalita naman pero ano, minsan, mm.
Mahina lang. Mm.
Bimigasa ka na, oh.
Oh, san, ano yan, one hundred pieces.
O, palitan na natin, ano mo. Minsan kasi nagre-reklamo siya yung dito niya, masakit, masakit na ano.
<laughs> Makati. Marami nagsabi na na ano, na kasi may mga lumalabas daw na insekto. Hindi ba, ano siya, anong mga insekto pa yung lumalabas sa kanya?
Mga ano po yung uod.
Ay, mga uod.
Kasi sabi ng iba, baka daw nakulam.
Kasi yung, hindi. Yung dito po kasi, yung ganito natin. Kumbaga sa, sa ating ilong, eto siya.
Mm-mm.
Eto siya, di ba? Meron na siya parang, parang butas na gano'n.
Mm.
Doon po lumalabas yung mga uod.
Mga uod.
Tapos nadadamay na po yung, yung dito lang po niya, lum, lumalaki na po hanggang dito na, sa ganito natin.
Nakakain na lahat to. Mm-mm.
Lumalaki na hanggang dito na, nung napansin ko siyang nilinisan ko siya nung isang beses, andi dito na.
Mm.
Andi dito na yung pinaka, yung inuuka-ukaan ng ano.
Yung butas.
Kaya sabi ko, yung dito niya, maliit lang yun eh.
Lumaki na lumaki.
Kasi wala yung cellphone ko eh, nalobat kasi.
Mm.
Papakita ko sana sa'yo, yung dito niya, lumaki na dati, dati hindi yung ganun. Nung ano na, napansin ko, parang but, oh, butas na talaga siya.
Mm. Lumala. Kailangan talagang maoperahan na siya.
Mm-hmm.
Sa ano kasi, nag-ano kami sa K M J S, wala pa silang ano response.
Sabi kasi nila, pag nag-ano ka daw po sa K M J S, matagal daw minsan.
Mm. Oo. Wala. Walang response.
Pero may awa din siguro ang Diyos.
Mm-mm.
Pag,
Sana mapansin pa rin tayo paano.
mm,
Ayan. Salamat na kasi <laughs> yan na, nakapagbigay ulit kami ng tulong sa inyo kahit papano, kahit maliit ang nahalaga.
maraming maraming salamat ha.
Mm-mm. Salamat po. Sa sunod, babalik po ulit kami dito.
Opo, maraming salamat po.
Salamat. Ayan. Ayan si nanay. <laughs> Salamat po.
Thank you, thank you po.
And salamat daw po sa mga sumusuporta sa atin, lalo na pag nagla-live tayo sa TikTok. So, ayan, natulungan na po natin ulit. Pangalawang beses na natin to. So, babalik pa tayo ulit sa susunod, mga idol. So, ayan. Bye-bye.